Hi guys! So for today's video ay mag-react lamang tayo sa presence natin sa Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. So, although wala naman akong lines dito, wala akong sinabi or something.
Wow.
Yung mag-react lang tayo doon sa presence ko dito sa Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis at tingnan lang natin yung itsura <laughs> natin. So, ang ganap ko dito is crowd, customer, osisera, rapper, <laughs> lahat na. So, hahanapin lang natin yung part na naandun tayo. So, ano pang hinihintay natin? Let's go! Yan, palengke scene with Senator Bong Revilla.
Wow.
As a customer kami dyan. Yun, ako yung dumaan na yun. Di lang kita masyado. Ako yun. <laughs> Ayan na.
Wow.
<laughs> Ito ako. Ayan. Ay, nawala. <laughs> Ayan na. Ay, natatabunan. Buti naman tabon. Para, ayun! <laughs> Ah, di ba? Hindi naman bumili. <laughs> Tamang tingin-tingin lang pero walang pambili. So, itong part na to guys ay dumaan lamang ako. Pero nakatalikod ako, di nyo makikita yung mukha ko. Itong part na to. So, wait lang. Wala pang video. So, yung part na yan, ayan. Dadaan lang ako dyan and hindi naman kita yung mukha ko. Pero may nangyari. Ano ang nangyari? Let's see! So, ayan, part na to, ayan. May magnanakaw scene dyan. Ayan. Okay, let's see. Anong mangyayari? So, ayan. Ako yan. <laughs> Pak!
Wow.
<laughs> May kwento kasi dyan, guys. Ganito. So, ang kwento nun, guys, ganito. Nakailang take kami doon. Kasi, una, pumunta kami daw dito. Kaso, masyado daw pangit tingnan pag doon kami pumunta kasi taguna nga naman siya. So, ang gawin daw, hilahin ko daw yung kasama ko. So, sa unang take, hinila ko siya ng ganun, mahinhin. Hindi naman kami masyadong tumama or something. Basta mahinhin, kinat, o take two daw. Pero hindi sa amin, hindi kami mali ah. So, turo lang sa amin ng crowd director na doon nga daw hilahin ko na lang yung kasama ko. E di kinat. Siguro mga pangatlong take, yung tama na yung hila ko. Talaga yung kita niyo paghila ko sa kanya. Paghila kong ganyan sa kanya, tumama yung siko ko doon sa may bakal. Bakal ba something yun? Basta bakal. Yung ano, yung roller na pangsara. Yun, doon siya tumama. Tapos, eh may tao yata sa loob. Tapos yun, namasa yung ganito ko nun. Medyo matagal naman na yun, namasa yung ganito ko nun kasi paghila ko talaga sa kanyang ganun, pak, talagang tumama dun sa ano, medyo nagalit din yata yung <laughs> may-ari nung ano, kasi ang lakas talaga nung pagkakasiko ko. So, ayun, yung kwento din <laughs> sa part na to. Wala lang, <laughs> share ko lang. So, eto naman scene na to guys is as a rapper naman ako. Ayan talaga yung role ko dyan as a rapper.
Wow.
Pero wala naman kami, hindi mo kami nag-rap. Ang react lang namin, oh, yo, yeah! <laughs> Ganun na yung react namin dyan. So, itong scene na to, yan. So, react natin yung scene na yan. Let's go!
Ganyan.
So, ayan. Ayun. Ang rapper mo. <laughs> Rapper ka dyan, T. Sino ka dyan, oh? Ayun, oh. Okay, wait lang. Balik natin. Ayun, oh. Ayun. <laughs> Oh, di ba? Rapper ang peg. So, ayun guys, kung gusto niyo siyang mapanood is GMA. Ayan, Walang matigas na Pulis sa Matinik na Misis sa GMA. Ayan.
Wow.
Panoodin niyo lamang siya dyan, guys. Angas ng dating mo dyan, Ti, ah. <laughs> Para ka dyan bulag, ah. <laughs> Opak. <laughs> Nakakatawa, para akong bulag. So, ayun guys, kadugtong ng video natin. So, another day na ito. Ito naman yung time na may exposure ulit ako dito.
Wow.
Hindi wala na akong lines.
Wow.
Exposure lang. So, panoorin natin. Let's go. So, eto guys. Ayan. Eto. Ayan o. Wait lang. May konti pa eh. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Kunwari namimili ng damit ang lola nyo. <laughs> So, ayan guys, for the react lang tayo dito. Ayan, ayan yan lang. Ayan o. Ayan lang. For the react ang person. Ayan o. <laughs> Ah. <laughs> Tulalay. <laughs> Itsura ko dyan. Itsura ko dyan. <laughs> Oh, for the react, oh, diba? Panis ka dyan. <laughs> Oh, ayan. Meron pa yan eh. Kasi hindi ako maalis dyan eh. React lang, oh. For the react ang person, oh.
Wow.
<laughs> Ang cute. Ang tagal din naming tinigte eh. Ayun, oh. React lang. Di ba ako bumili dyan? Tingin-tingin lamang. <laughs> Eto guys, ito na yung ano, yung osisera kami dito.
Wow.
<laughs> Eto na yun, eto na yun. Ayan na yun, ito na yun. Osisera for ang person. Eto na yun, yan, yan. Dito kami. <laughs> Nasa tabi ako ng manggagancho dyan eh. Nandito ako. Ayun o. Ayun o, ayun o, ayun o, ayun o. Ayan. Katabi ako ng manggagancho. <laughs> Oh, alpak, oh. Ayan. <laughs> Katabi ako ng manggagancho dyan eh.
Sa'yo, itong tao na to dito, ha?
Ayan, ayan o. Ayan. <laughs> Kitang-kita ka dyan, di oh. <laughs> Oh, si Sarah pa. Oh. Oh, pak. Oh, sa Sarah ang person, oh. Uy! <laughs> May pare-react ba yan? Ang lagot ah. <laughs> Iba-ibang angle kasi, oh. Tignan daw namin siya ng masama, oh. Ayan. <laughs> Tama! Oh, pak! <laughs> Nakakatawa. Ano na yan? Ah, pak!
Ibalik ko ang tuition ko doon.
<laughs> Ayan ah.
Saka maraming salamat pala kay...
Uy!
Ay, salamat pala sa tao bago ng buhay ko mga Kung sino ka man, idol kita.
Uy! <laughs> Nakakatawa lang, my God. Ang tagal na nito eh. Ang tagal na nitong palabas na to eh. Ang tagal naming tinake nito eh. Tapos ngayon lang lumabas. Kung di pa ako tinag ng tita ko, hindi ko malalaman. Kasi di ako nanonood dito. <laughs> So, hinanap ko talaga to guys. Hinanap ko to. Oh, di ba? So, ayun lamang guys ang ating reaction sa ating exposure dito sa Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. So, ayan. Upload din natin to ngayong araw. Thank you sa panonood guys, and huwag niyo kalimutang i-like, share, and follow niyo ako dito sa aking Facebook page. See you in my next vlog. Peace!